Habambuhay nang hindi pwedeng humawak ng kahit anong posisyon sa gobyerno ang sinibak na alkalde ng Makati na si Junjun Binay. Base po yan sa desisyon ng Ombudsman. Pero giit ng kampo ng mga Binay, iaapela pa nila ang desisyon dahil wala umanong batayan ang dismissal order. Balitang hatid ni Trisha Zafra.
Tinakpan niya na yan.
Nakakadalawang termino pa lang at maaari pa sanang bumuno ng isa pang termino si suspended Makati Mayor Junjun Binay kung tumakbo at manalo sa parehong posisyon sa eleksyon 2016. Pero hindi na pwede yan kung masusunod ang utos ng Ombudsman. Hindi lang basta pinaalis sa pwesto ang nakababatang Binay.
What goes with it is the perpetual disqualification from holding public office for future of retirement benefits.
Kaugnay ito sa construction ng Makati City Hall Building 2 na ang mga dokumento ay aprobado ni Binay. Ayon sa Ombudsman, questionable ang bidding at ang pag-award ng kontrata. At wala rin daw approved design standard at contract plans. Dati nang itinanggihan ng mga Binay. Pinuntahan namin ang bahay ng alkalde pero walang sumasagot sa amin. Hindi naman kami nakalapit sa bahay ng ama niyang si Vice President Jejomar Binay kung saan daw dinala ang kopya ng resolusyon ng Ombudsman. Ayon sa nakausap kong taga-barangay, isinasara talaga paggabi ang Kaong Street na tanging daan papunta sa bahay ni VP Binay para sa seguridad. Sabi ng Vice Presidente na nasa Cebu City, walang batayan ang dismissal order.
Hindi yan magiging ground. Itong order of suspension for an administrative aspect of the case is not a ground for disqualification.
Ito rin ang iginiit ng abogado ng alkalde kahit hindi pa raw natatanggap o nababasa ang utos.
Napaka-suspicious ng timing. Kung kailan magpa-file ng Certificate of Candidacy, ay bigla na lang inilabas ito. He still has that right to file. And if there's going to be any move to disqualify him, that must be made before the COMELEC. It's the COMELEC who will decide, not the Ombudsman.
Kinontra rin nito ang pahayag ng Ombudsman na immediately executory ang utos. Sakaling hindi na rin payagang mag-file kahit ng COMELEC, handa raw ang kapatid niyang si Representative Abigail Binay na tumakbo sa pagkaalkalde ng Makati.
Maraming programa na kailangan namin ituloy, tsaka kailangan namin patunayan na hindi ho kami nagpabaya.
Trisha Zafra, GMA News.